Isang negosyante ang napangasawa ng aktres na si Ara Mina, si Dave Almarinez. Ating lubos na kilalanin kung gaano nga ba kayaman si Dave. The Philippines Showbiz List presents, Gaano Kayaman si Dave Almarinez, asawa ni Ara Mina. A businessman. Ang businessman na si Dave Miranda Almarinez ay ipinanganak noong nineteen seventy-five. Siya ay may undergraduate degree mula sa Far Eastern University at nagtapos naman mula sa Philippine Public Safety College sa the Leonard N. Stern School of Business. Isa siyang dating O F W sa Singapore na nakilala sa direct selling business na naging dahilan din para maging multimillionaire siya. Sinimulan ni Dave ang kanyang karera bilang master distributor sa Nature's Sunshine Products. Nakipagsapalaran din siya sa pandaigdigang industriya ng gourmet na kape na binubuksan ng kanyang direktang nagbebentang kumpanya na tinatawag na Organo Gold. Napakalaking tagumpay ng negosyo. Siya na ngayon ang Regional Vice President para sa Organo Gold sa Pilipinas, pati na rin sa iba pang lugar sa Asia, Singapore, Malaysia, Thailand, Taiwan, Japan at Hong Kong. Dating Provincial Board Member din sa Laguna si Dave, Managing Director sa Agel at Presidente sa Youngevity International. Naging author naman siya na nagbabahagi ng sarili niyang success story sa librong The Blind Spot. Ang mga kontribusyon ni Dave sa mundo ng negosyo at ang kanyang personal na buhay ay nagpamalas sa kanyang kapansin-pansing personalidad. Habang ang net worth ni Dave ay nanatiling hindi pa pinal, ito ay tinatayang nasa pagitan ng ten million U S dollars hanggang sa thirty million U S dollars. Si Dave ang kasalukuyang President, Chief Executive Officer, and Director sa Greenergy Holdings Incorporated. Political involvement. Hindi lang sa mundo ng pagnenegosyo kilala ang pangalan ni Dave, kundi maging sa larangan ng politika. Katunayan, tatlong beses siyang nahalal bilang Laguna Board Member, kung saan lagi siyang number one sa bilangan. Taong twenty twenty-two, nang muling subukan ni Dave ang kanyang swerte, ngunit sa kasamaang palad, siya ay natalo sa nasabing eleksyon. Accomplishments and charitable interventions. Hindi lang para sa sarili ni Dave ang kanyang mga nakamit na tagumpay, sapagkat binabahagi din niya ito sa mga nangangailangan. Taong twenty eighteen, namigay siya ng gift bag sa mga residente ng Barangay San Antonio sa Biñan, Laguna, na umabot sa mahigit isang libong pamilya ang tumanggap. At noong twenty nineteen, sa pangunguna ni Dave, ang Philippine International Trading Corp ay nag-donate ng ten dialysis machine at infrared system sa San Pablo City, Laguna. Sa parehong taon, sa O M E C Agriculture and Food Fair sa Hungary, si Dave ay nagsagawa ng matagumpay na pagpupulong tungkol sa mga bagong pagkakataon sa negosyo at pakikipagtulungan sa pagitan ng mga dalawang bansa.
Nag-donate din si Dave ng ten thousand na piraso ng N eighty-eight surgical mask sa lungsod ng San Pedro sa Laguna at nakatanggap din ang mga lungsod ng Santa Rosa at Biñan ng ten thousand N eighty-eight surgical mask. Bahagi ng one hundred twenty-five thousand pieces na ipinamahagi sa mga tanggapan ng gobyerno mula sa Department of Trade and Industry at tumulong din siya sa pamimigay ng pagkain, tubig, personal protection equipment at diaper para sa mga sanggol sa isang evacuation site sa San Pedro City. Bilang suporta sa pambansang pulisya ng Pilipinas at sa mga programang pampublikong kaligtasan at kapayapaan at kaayusan ng lokal na pamahalaan ng San Pedro, turn over ni Dave ang isang sasakyang patrol ng pulisya kasunod ng pagbabasbas nito noong twenty twenty. Pinangunahan din ni Dave ang ceremonial turnover at pamamahagi ng solid waste management equipment na binubuo ng biodegradable waste shredders at composters para sa anim na lungsod at twenty-four na munisipalidad ng lalawigan ng Laguna. At habang nasa tabi si Ara, namigay naman sila ng five thousand pirasong tinapay na ipinamahagi nila sa five thousand na pamilya sa Laguna noong twenty twenty-one. Noong twenty twenty-two, pinadali niya ang donasyon ng Moderna COVID nineteen vaccines mula sa pribadong sektor sa Mataong Metropolis sa Laguna. At nilunsad ni Dave ang libreng Wi-Fi zone para sa twenty-seven na barangay na naglalayong magbigay ng libreng internet access sa lahat ng estudyanteng walang internet connection sa kanilang mga tahanan, gayon din sa mga maliliit na negosyo at delivery riders. Dave and Ara as business partners. Maliban sa pagiging negosyante, ay kilala rin si Dave sa kanyang tungkulin bilang kabiyak ni Ara Mina. Ikinasal sila noong June thirty, twenty twenty-one. Kitang-kita ang suportahan ng dalawa sa isa't isa sa pag-abot ng tagumpay. Katunayan, maliban sa pagiging forever partners in life, ay magkasosyo din ang dalawa sa negosyo. Bilang isang pangarap na pinagsama-sama nina Dave at Ara, nagsimula ang kwento ng A Force Ventures na nilunsad noong April twenty twenty-three. Hindi na bago kay Ara ang pagnenegosyo dahil ilang taon na siya nakikipagsapalaran dito at isa nga sa pinakamatagumpay niyang negosyo ngayon ang Hazelberry Cafe. Sa A Force Ventures, pinangisiwaan naman niya ang usapin tungkol sa entertainment and lifestyle. Bilang isang holding company, layunin nitong tulungan ang maliliit na negosyante na mapalago ang kanilang mga negosyo. Si Dave ang nagtatag at C E O ng kumpanya, habang si Ara naman ang co-founder. Kasama rin nila sa negosyo ang kapatid ni Dave na isang doktora. Isa din ang negosyo ni Dingdong Dantes sa initial local partner ng couple. Sa loob ng tatlong taon, naranasan nila ang pagsubok at pagpapahirap sa pagsisimula ng kanilang negosyo na labis pang nadagdagan ng hamon dulot ng pandemya ng COVID. Pinagtagumpayan nina Dave at Ara ang mga hamon sa pamamagitan ng kanilang determinasyon at kooperasyon. Ang A Force Ventures ay nagsisilbing gabay at suporta sa mga negosyante na nagnanais lumago at magtagumpay. Sa pamamagitan ng kanilang karanasan at pagtutulungan, layunin ng kumpanya na mapalakas ang mga negosyo at mga konsepto ng mga Pilipinong negosyante, maging lokal man o pang-international.
Ang kanilang negosyo ay nahati sa dalawang pangunahing aspeto. Una, ang pakikipagtulungan sa mga umiiral ng kumpanya na nagnanais lumago sa Pilipinas at ikalawa, ang pagsuporta sa mga bagong simula pa lang na negosyo. Ginagamit nila ang kanilang karanasan at mga koneksyon upang gabayan at suportahan ang mga negosyante sa kanilang paglalakbay sa mundo ng negosyo. Kasama rin sa kanilang mga layunin ang pagpapalawak ng negosyo sa ibang bansa, lalo na sa Timog Silangang Asya, Amerika at Europa. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga oportunidad sa mga Pilipino na negosyante, nais ng A Force Ventures na makilala ang mga ito hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa pandaigdigang merkado. Lalo pa nga pinalawak nina Ara at Dave ang kanilang kaalaman at sakop sa business industry. Noong April thirty, twenty twenty-four ay opisyal na inilunsad ang pinakabagong Filipino-owned ride-hailing app na Peekup. Sa harap ng ilang media, ibinahagi ni Dave ang kanilang excitement sa formal na paglulunsad ng Peekup. Matapos ang sampung buwan o halos isang taon ng pagpaplano, naging handa na ang Peekup para gamitin ng mga pasahero. Sa tanong kung bakit nila pinili na hamunin ang kanilang mga kakompetensya, sinabi ni Dave na kinakailangan nilang magbigay ng kompetisyon upang magkaroon ng mga tao ng mas maraming pagpipilian. Pinangalagaan din ng Peekup ang seguridad ng kanilang mga pasahero na isang mahalagang bahagi ng kanilang layunin. Tiniyak ni Dave na magkakaroon ng bawat pasahero ng five-star service sa paggamit ng Peekup na mas abot kaya kaysa sa kanilang mga kakompetensya. Isang malaking porsyento ng kanilang kumpanya ay nakatuon sa pagbibigay ng magandang serbisyo para sa lahat ng kanilang stakeholders. Sa huli, ang pagiging one hundred percent Filipino-owned ang kanilang laban na nagbibigay sa kanilang kakaibang katangian sa merkado. Dave prepared extravagant birthday surprise for Ara Mina. Sa gitna ng mga pangkaraniwang araw, may mga sandaling biglang sumisilip ang pagmamahal at pag-aalaga. Tulad ng ginawa ni Dave para sa kanyang asawa noong forty-fifth birthday nito noong May nine, twenty twenty-four. Sa isang hindi inaasahang sorpresa, binigyan niya ng espesyal na regalo ng kasiyahan at pagmamahal ang kanyang minamahal na si Ara. Ang paghahanda para sa sorpresang ito ay nagsimula noong May eight nang tahimik na magpadala si Dave ng mga imbitasyon sa mga malalapit na kaibigan at kapamilya ni Ara. Ang venue ng nasabing sorpresa, ang Electric Garden sa Bonifacio Global City, na puno ng kanyang mga mahal sa buhay. Isang masayang pagtanggap ang ibinigay kay Ara ng mga taong malalapit sa kanya, kabilang ang mga kaibigan sa showbiz tulad nina Patrick Garcia, Ryza Cenon at kapatid na si Christine Reyes. Naroon din sa pagdiriwang ang anak niyang si Mandy Meneses at kapatid na si Holly Reyes. Hindi alam ni Ara ang tungkol sa sorpresa na nagresulta sa kanyang lubos na pagkabigla at kasiyahan na makita ang mga taong nagmamahal sa kanya. Sa social media, ibinahagi ni Dave ang mga nakakakilig na sandali sa pamamagitan ng pag-post ng larawan nilang magkasama ni Ara na kinunan sa nasabing birthday surprise. Kasabay nito ang mensahe ng pagmamahal at pagpapahalaga sa kanyang asawa na kanyang pinasasalamatan para sa kanyang kagandahang loob at pagiging inspirasyon. Tinugunan naman ito ni Ara ng taos-pusong pasasalamat at pagmamahal sa kanyang asawa.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!